Hello guys! Pakisubscribe ang video na to. Pakisubscribe ang Maruary Records 2. Paki-like and share na rin sa lahat ng mga friends nyo. At sa lahat ng mga viewers nyo at naging viewers ko rin. But yours, ang music is yours. Ang banda is yours. Yours you to the studio. But ikaw ang bida sa show mo. And let's do this. Nalilito, nalilito ang puso ko. Nalilito, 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 nalilito ang puso ko. Nalilito ang isip ko. Nalilito ang puso ko. Nalilito, nalilito kung bakit ba sa dami-dami lalaki sa mundo. Nalilito, nalilito ang isip at puso sa dami-daming lalaki sa mundo. Bakit ikaw pa ang iniibig ko? Ikaw ang iniibig ng puso at damdamin. Nalilito, nalilito ang isip at puso, pati ang damdamin ko. Sana nga maging tayo na hanggang sa huli sandali. Bakit ba nalilito ang puso ko? Nalilito, nalilito ang puso't isip ko. Nalilito, nalilito, nalilito kung bakit siya pa rin ang mahal ko. Siya pa rin ang nasa isip at puso ko. Siya lang talaga, wala na ba talaga second chance?
Bakit ka ba nalilito sa puso at isipan? Bakit kaya ito na naman tayo? Bakit nalilito ang puso at isipan mo? Bakit kaya, sino ba siya? Para lang siya lamang ang pinili mo. Sa dami-dami lalaki sa mundo, siya lang ang iniibig ko. Siya lang talaga. Sino ba naman ako para ibigin mo? Muna mukha na akong tanga sa lahat ng bandang to. Para lang mapakita ko na ikaw ang mahal at hindi ang iniisip mo. Paano ba mapapakita na sincere talaga ako? Nalilito, nalilito ang isip at puso. Nalilito, nalilito ang damdamin kong baliw na baliw sa iyo. Bakit kaya ang puso ko naiinis kapag meron ka ng ibang kayakap? Nalilito, nalilito ang isip at puso. Nalilito, nalilito, dahil ikaw pa rin ang lalaking mahal ko. Nalilito ako. Thank you so much, guys! So, napanood nyo ang Nalilito ang Puso Ko by Shaira. Let's go!